Talaga, liparan, no? Oh. Oh. Dami pong talunan, no, eh. Malalaki. Ang dami pong isda. Alunan talaga, liparan, no? Oh. Oh.
Dami no, no? Tatlo-tatlo, liparan po talaga. Yan po, talunan yung mga isda. Oh, grabe. Talunan lang po, oh. Sa taas, ang dami na huli. Hindi na nila alam kung anong gagawin. <laughs> Yan, oh, talunan po, oh. Grabe naman yan. Oh, oh. Pare, diyan sa pwesto natin wala, no? Yun, oh. Daming talunan. Yun, oh. Uy. Uy. Angat lagi ng angat. Grabe, yun, huli si Pardennis. Huli si Pardennis. Sige, lagay mo lang dyan. Ipunin na lang natin mamaya. Grabe yung angatan, mga kabida. Uy! Uy! Liparan talaga. Woo! Yan po, oh. Yun, huli na lang kay Pardennis. <laughs> Huli po. Huli, huli, huli. Wag, wag, pare. Yun. Uy, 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 uy. Uy. <laughs> Yun, huli. Okay. Oh, talo na, no? Grabe naman yung talunan na yan. Uy, ang laki nun! Ang laki nun, pre. Hmm. Grabe na po. Yun, huli. Huli, pare. Oh, yan, dyan lang. Dyan lang po ilagay natin. Grabe yan. Grabe yung biyaya po yan. Yun, huli. Oh, huli si kuya. Kakaumpisa lang, oh. Oh. Yan. Oh.
Yan. Dami po. Yan oh, nakasako pa oh. Binubuhat oh. Uy, talo na talaga. Yeah. Kita natin. Ang dami po oh. Ang mga bata oh. Ay, puno na pala. Grabe naman yan. <laughs> Eh, laki. Ang laki nun. Hoy! Hoy! Ang laki! Ang laki! Woo! Laki po! Ang laki, ang laki oh. Grabe naman yan. Ang laki niya. Uy, ayun po oh. Ang laki niyan. Uy! Oh. Ang laki. <laughs> Grabe naman ayun, tatlo-tatlo. Grabe po yung angatan. Yun! Yun, dalawa oh. Dala-dalawa pa. Swerte. Yan oh, kakahuli lang po ng malaki. Ayan na naman. <laughs> Oh. Laki. Daming tumatalon talaga. Puno na oh. <laughs> Hoy! Grabe naman po ngayon. Walang tigil po yung huli. Yun oh. Oh, huli si Bardelis. <laughs> Ay, pre, ang dami. Talo na talaga. Ay. Salamat po sa Panginoon ng biyayang binibigay niya, oh. Kakatuwa po. Uy! Ang dami pong blessing na binigay niya. Oh! Tumatalon-talon. Pakawalan mo na yan, pre, maliit. Para lumaki pa. Para dumami.
Pag maliit pang... Ay! Tatlo-tatlo! Uy! Nagliliparan po mga kabida. Uy! Uy! Yan yung iba po. Yung maliliit, pinapakawalan po nila para lumaki pa at dumami. Kapag alanganin siya, mga ganyan lang siya, 3 finger, 2 finger, pinapakawalan na po. Para hindi maubos ba? Grabe naman yan! Ngayon lang namin na-experience yung ganito. Oh, malalaki pa yung tumatalon. Ayun, laki nun. Typis. Uy, pre! Sayang, pre. Yun, oh. Yun, oh. Wala. Grabe po yung talunan. Ay, tsinelas, tsinelas. Yo, pre. Ay. Ay. Yan, uli. Uli pa rin eh. Grabe po yung dinaanan namin na to. Talagang blessing. Isipin nyo yan, oh, talunan mga kabida. Talagang liparan po yung mga isda. Dito lang po yan sa Candaba. Ito sa aming lugar. Halos mga nangingisda na to, halos dayo po. Galing ng Gapan, San Miguel, Bulacan. Yan, dinayuan na po dito sa aming lugar. Bakit di ka naman dadayo? Tignan nyo naman po yung mga talunan na isda, oh. Ano lang. Oh, oh, yun, oh. Grabe po naman. Yun. Yun. Uli, kay Bar Dennis. Oh, uli. Yun. <laughs> Ah, uli. Uli pa rin.
Huli yan.
Okay, tara. Dami na po. Ito, kanino to? Sa inyo yan. Oh, huli na. <laughs> Yan. Grabe po. Grabe na naman yun. <laughs> Talunan yung mga isda. Grabe, biyaya. Uy, laki ng tumalon. May maliliit, tinatapon nila. Yun, lalaki. Ay, butas na. Nabutas na sa daming isda. Talagang walang tigil sa liparan mga kabida. Grabe po talaga ngayon. Yan po, oh. Wow. Uy, grabe, oh. Yan na naman. Harvest po, harvest. Yan. Harvest ng isda. Uy. Harvest po ng isda mga kabida. Grabe. Yun oh. Huli na naman si Par Dennis. Yan. Grabe naman ngayon. <clears throat> Ah, huy. Ah, huli na naman. Huli na naman. Sige. Yun. Ayan.
Babalik, babalik.
Ah, babalik, babalik, babalik. Lumalakad, lumalakad. Ayan, lumalakad po, lumalakad. Grabe yung isda na huli.
Oo. Talagang talunan yung mga isda mga kabida. <laughs> Oh, grabe. Yun. Oh, huli oh. <laughs> Yan, ganyan lang po napakadali manghuli.